Tubig. Ito ang pinagmumulan ng buhay, isang pangunahing pangangailangan para sa lahat ng may buhay. Ginagamit natin ito araw-araw sa pag-inom, pagluluto, paglilinis, at marami pang iba. Dito sa Pilipinas, isang bansang biniyayaan ng masaganang ulan at mga ilog, minsan nakakalimutan natin ang kahalagahan ng tubig. Pero ang totoo, ang malinis na tubig ay isang mahalagang yaman, at hindi palaging garantisado ang pagkakaroon nito. Habang lumalaki ang ating populasyon at tumitindi ang epekto ng climate change, lalong tumataas ang pangangailangan sa ating mga mapagkukunan ng tubig. Nararanasan natin ito mismo tuwing tag-init, kapag ang ilang komunidad ay nakakaranas ng kakulangan sa tubig at tagtuyot. Kaya naman ang tanong sa lawak ng karagatang nakapalibot sa ating kapuluan, maari ba tayong umasa sa dagat para pawiin ang ating uhaw? Tutal, ang tubig dagat ay bumubuo sa mahigit siyam put pitong porsyento ng tubig sa mundo. Ang karagatan, kahit malawak at tila walang katapusan, ay nagtataglay ng tubig na masyadong maalat para inumin natin ng direkta. Ang pag-inom ng tubig dagat ay lalo pa tayong madidehydrate dahil sa mataas na konsentrasyon ng asin. Dito pumapasok ang desalination. Ang desalination ay isang proseso na nag-aalis ng asin mula sa tubig dagat na ginagawa itong ligtas para inumin ng tao. Isipin natin ang isang higanteng pansala na naghihiwalay sa asin mula sa tubig, at ang natitira ay malinis at mainom na tubig. Ang tila simpleng solusyon na ito, gayunpaman, ay mayroon ding mga hamon. Bagamat ang desalination technology ay nag-aalok ng isang potensyal na solusyon sa kakulangan ng tubig, hindi ito kasing simple ng pagbukas ng gripo at pagkuha ng sariwang tubig mula sa dagat. Ang desalination, bagamat promising, ay may kaakibat na malaking gastos. Ang pagtatayo at pagpapanatili ng mga malalaking desalination plant ay nangangailangan ng malaking puhunan. Ang teknolohiya mismo ay komplikado, na nangangailangan ng mga espesyal na kagamitan at mga bihasang manggagawa. Para sa isang bansang tulad ng Pilipinas, kung saan limitado ang mga resources, ang paglalaan ng malaking pondo para sa mga desalination plant ay maaring maging isang mahirap na desisyon. Ang gastos sa paggawa ng desalinated na tubig ay mas mataas kaysa sa pag-treat ng tubig tabang mula sa mga ilog o groundwater. Ang gastos na ito ay sa huli ay ipapasa sa mga consumer na ginagawang mas mahal ang desalinated na tubig, lalo na para sa mga nasa mababang kita na komunidad. Seksyon apat, ang epekto sa kapaligiran ng paggawa ng tubig tabang mula sa tubig alat. Bukod sa pinansyal na implikasyon, dapat din nating isaalang-alang ang epekto sa kapaligiran ng desalination. Ang proseso ay nangangailangan ng malaking enerhiya, kadalasang nagmumula sa fossil fuels, na nag-aambag sa greenhouse gas emissions at polusyon sa hangin.
Isa pang problema ay ang pagtatapon ng sobrang alat na brine pabalik sa karagatan. Ang brine na ito ay maaring makasira sa balanse ng marine ecosystems na nakakaapekto sa buhay dagat at mga coastal habitats. Ang paghahanap ng mga paraan upang mabawasan ang epekto sa kapaligiran ng desalination ay mahalaga para sa pangmatagalang sustainability nito. Seksyon lima. Pagtingin sa ibayo ng dagat, mga alternatibong pinagmumulan ng tubig para sa Pilipinas. Habang ang desalination ay may ilang pangako, mahalaga na tuklasin ang iba pang mas sustainable na solusyon para sa ating mga pangangailangan sa tubig. Ang Pilipinas, dahil sa masaganang ulan, ay may potensyal na mapahusay ang mga rainwater harvesting systems, lalo na sa mga residential areas. Ang pamumuhunan sa mga efficient na irrigation techniques ay maaring mabawasan ang pag-aaksaya ng tubig sa agrikultura. Ang pangangalaga sa ating mga kasalukuyang freshwater ecosystems, tulad ng mga watersheds at aquifers, ay napakahalaga. Kabilang dito ang pagpigil sa polusyon at pagsusulong ng mga pagsisikap sa reforestation. Sa huli, ang sustainable water management ay kinabibilangan ng isang multifaceted approach na pinagsasama ang mga teknolohikal na solusyon sa responsableng pagkonsumo at mga gawi sa konserbasyon. Dapat nating gawin ang ating bahagi upang protektahan at pangalagaan ang mahalagang yamang ito para sa mga susunod na henerasyon.